Bagong love life ni Kris Aquino, isang doktor sa Makati.
Para sa aking balitang showbiz, may love life na si Kris Aquino. Ito ang kinumpirma mismo ni Kris sa interview sa kanya ni Ogie Diaz sa vlog nito nang sadyain ng talent manager vlogger sa bahay nito sa Orange County, California, USA ang aktres. Inilabas ni Ogie sa YouTube ang kanyang interview kay Kris noong Sabado, ngunit hindi nito sinabi kung kailan niya na-interview si Kris. Sa nasabing interview, hindi si Kris ang tinanong ni Ogie tungkol sa love life nito, kundi ang anak nitong si Bimby na hindi naging madamot magbigay ng detalye. Ayon kay Bimby, peaceful ang puso ng kanyang ina ngayon, sabay sabi nito ng peaceful, steady at peace. Nang tanongin ito ni Ogie kung may bago na bang pag-ibig si Kris, ay sinabi ni Bimby na ang mami na niya ang may karapatang sagutin ang nasabing tanong, ngunit maririnig sa background si Kris na nagsabing meron. Nang marinig ito ni Ogie ay tinanong ulit nito si Bimby nang meron na ang mama mo, na sinagot ni Bimby nang he's a very good guy, very good guy to me, medyo makulit lang, but he's a very good guy. Nang marinig ni Kris ang sagot ni Bimby ay bigla itong nagpanik at napilitang magpakita sa camera at sa kanito sinabi na hindi naman love life kundi kusang dumating at nangyari kung saan isa umano itong doktor. Iyon din daw ang dahilan kaya't naging madali ang pagtanggap niya ng mga nangyari dahil alam nito ang mga pinagdaanan niya at parte ito ng dahilan kung bakit confident siya na pwede siyang umuwi ng Pilipinas dahil alam niya raw na may isang tao na tutulong at mag-aalaga sa kanya. Ngunit nilinaw naman ni Kris na walang overlap na nangyari sa pagitan ng nasabing doktor at ni Batangas Vice Governor Mark Leviste.